Silipin po natin yung lumubog na ano, talong kahapon. Ayan po, ayan po yung naging itsura niya. Ayan, pero buhay po yan. Uh, makaka-recover po yan. Hindi naman po ano, hindi naman po ganong nababad. Pero po sayang po yan talaga. Ayan, uh, pakita ko po sa inyo yung ilog. Uh, Ayan po yung mga ano, mga nalubog. Ayan. Nagsisimula pa lang po silang ano, mamunga. Ayan. Ayan. Silipin po natin dito yung, yung ano, ilog kung makakapag-fishing adventure na tayo. Ayan po, ang lawak po ng nalubog niyan, no, kahapon. Yung ano po, hanggang doon po yung tubig niyan. Ayan po. Ay, may mga bunga na po yung mga ano, mga talong. Ayan, gawin po, gawin po tayo rito. Ayan po, may bakas na motor dito, baka meron nangingisda. Eh, hindi ba ako nadulas. Ayan po yung dinadaanan ko pag nangingisda po ako. Ayan, hindi pa rin po, po pwede palang dumaan yung tricycle. Wala pa po tayo mapamimingwitan. Ayan, hanggang dito po po yung tubig. Ayan po, nagkalat po yung mga basura. Ayan, lawak pa rin pala. Pero hindi na po ganong malalim yan. Ayan, baka bukas po, ayan, pwede na tayo mangisda. Ayan, ito lang muna po yung aking upload para po updated po kayo sa aking mga video. Ayan po, ayan, ha. Ayan, ha. Tuyo na po yan, ha. Medyo ano lang, hindi na ganong malaki yung ilog. Yun, may namimingwit pala ron. Doon sa gawi ron. Ayan po, oh, mga yan, namimingwit po. Oh. Baka po mayroon naman silang nahuhuli. Ayan, medyo mahinahon na po yung agos. Hindi katulad po mga nakaraan araw, sa kahapon po malalim. Nalabog nga po yung talong dun sa taas. Ayan. Uh, recover naman po yun, hindi naman po ganong nababad masyado. Ayan. Update po tayo dito sa lagay ng ilog, sa nalubog na gulayan. Tayo. Ayan po natin dito, makakalusong pa tayo. Ayan, mga talay po, ba, ba, ano, ah, uh, nakadapa na. Tingnan po natin dito kung meron na tayong mapapwestuhan. Malalim pa pala.
Ayan, ayan po. Hindi pa tayo makapunta. Malalim pa rito sa daanan ng tricycle. Saka hanggang tuhod ko na po yung tubig. Nasa gilid pa lang ako. Hindi pa tayo makaka-fishing adventure niyan. <clears throat> Yan, na-update ko lang po kayo sa lagay ng nalubog na gulay. Tingnan po natin kung hindi na sila lubog. Sayang po kasi yun eh, mga gulay. Ah, dalawang buwan pa lang po siguro yung talongan na yan. Ayan, malakas ma, ano pa, malabo. Eh, yan po nangyari sa talong. Nakakapanghinayang. Eh, sana po mabuhay sila at mamunga para po sila mapa, mapakinabangan na may-ari. Yung kahapon po lubog yan eh. Yung ano ka, pangalawang update ko sa ilog.